Nasa?
Kain, kain. Kung ano oras kung kain. O yung kain, ba? Oo. Ito lagi ko na pag-uusapan, lagi ko nagtatanong. Marian, ako at saka si
Rain, go away. Ano yun, Mamshi? Ano to? Eh, nabasa na naman. Hindi na ako dadaan doon. Nasakit sa paa. Doon sa likod. Akala ko okay dumaan doon.
Okay, okay naman na din, napaayos na yun.
Hindi. <laughs> Yun yung sa motor, nagmotor ako.
Kasi umulan, di ba? Kaya baka lumubog yung
Umampas tuloy yung paa ko sa bato. Ha? Yan, may pasa na naman ako. <coughs> Okay, medyo tuyo naman na siya.
Hindi pa yan.
Ulitin pa ulit.
Kailangan maarawan ng
Walang araw eh. Nag-brown out pa. Guys, walang kuryente. Wala, brown out. Oh, walang kuryente, tapos umuulan pa. Tapos <laughs> si Marian, wala. Walang connection. Oh, di ba? Walang internet din. So, ganyan po. Go. Ay! Eh! Wala. Ano, di ba dapat ano, hindi pa nila nabuo yung ano, Ma'am G, yung, yung function hall. Bukas na yung ano, no?
Hindi ko na alam.
Doon sa dulo. So tomorrow, guys, ay meron pong debut. Kaso, dahil sobrang lakas ng ulan, hindi pa natapos yung function hall. Sana maging okay na yan maya-maya. Malakas pa rin po ang agos ng tubig.
Oo. Ang lakas ng agos ng tubig, pero nadadaanan naman siya. Diba? Ganun lang. <laughs> So, andyan na naman ulit ang araw. O, ibalik na ulit yung damit. <laughs> Yung sinampay mo na, naakala mo umulan. Andyan na ulit yung araw. Eh! Andyan na ulit yung araw. O, isampay na ulit ang mga damit. Ba yan?
Yawa.
So guys, nandito naman tayo. Tayo ay nangangapit bahay. <laughs> Naglakad daw, naglakad, nagmotor ako, pero kapit, nangapit bahay pa rin ako. <laughs> Walang kuryente din dito. Oh, wala din. Di ba? Biglang namatay.
Pati sa inyo.
Wala. Walang, ayan, si Gwen. Walang kuryente, guys. Ano nangyari, oy? Na, baka sobrang lakas ng, ano, ng ulan kagabi, tapos baka may nabuwag na ano, na, na, ayoko na naman ng ganyan, oy, hanggang alas diyes ng gabi, walang kuryente. Di ba nangyari yun last month? Kasi merong ano, baka merong nabuwag na, anong tawag dito? Connection ba? Biglang nawala eh. Wala namang ulan ngayon. Or baka, baka may ano, may poste na nahulugan ng kahoy. Kailangan nilang alisin yung kahoy para maayos po yung poste ng kuryente. Kaya yun, kahit dito sa Hinaguan Farm, walang kuryente. <gasps> My gosh. So dahil dyan, wala na po internet. Wala tayong live, guys. <laughs> So ayan, malakas pa rin po ang agos ng ilog. Mahirap pa rin pong tumawid, pero maraming mga naliligo doon. Ayan po ang sitwasyon ngayon. Yung spillway, medyo malakas pa rin. Tapos may nakita ko doon, may six-pack abs. Ayun pala si Johnny.
Johnny Bravo.
Si Johnny Bravo. Lami si Johnny, guys. Siya ang nakita ko. Tapos sabi ko, sundan niya ako. Ayaw naman niyang sumunod. So, I'm so sad talaga. <laughs> Buwang ka, Gerald. <laughs> So, ayan po ang agos ng ilog.
Bukway sila. Kuha sila ng bukway.
Anong bukway?
Yung tinutuyo sa uh,
Ha? Kakohol. Shell, kohol? Ayon, kumukuha po sila ng bukway, shell, kohol. Ala, yung kangkong. Diyan ako kumukuha ng kangkong eh. Na. Next time na lang tayo kukuha ng kangkong, guys. Tsaka gabi, oh. Kuha tayo ng gabi. Masarap yung ano, luto, luto tayo laing, bi. Kaso patuyuin mo pa yung sa araw, di ba? Yung laing. Patuyuin mo pa.
Laing dito meron sa.
Ama ba? Hindi mo ito patuyuin sa araw. Paano ko yung laing? Tas gata.
Ang gabi meron
Pwede rin kukumama.
ito ni pangpakuan ng kanin. Kuha na
Ayan po. So, di ba, meron pa dyang gabi. At saka yung kangkong. Diyan kami kumukuha ng kangkong. Sa kabilang side pala.
Baliktad lang
No. Ayan. So, yaan na nga po ang mga bagong pangyayari. Bagong pangyayari. <laughs> Yan na nga po ang, anong bagong pangyayari? Ay. Oo, yaan po ang kaganapan dito sa Hinaguan Farm ngayon. Wala tayong kuryente. Wala rin po kuryente sa bahay. Kaya, alam nyo na, naglakwatsa ako. Ganyan. Pero wala pa yung ano, yung hindi pa tapos yung ano doon. Hindi pa po tapos yung ginagawa nilang ano, function, function hall ba? Para sa Debo Ugma. Yung kangkong, uy. So, ayun guys. So, be careful everybody and take care. Bye-bye!